Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々ついでに、何々ついでに、Level N three.
では、一番最初の文法は、ついでに、ついでにということですね。あ、漢字が。散歩のついでに。Habang naglalakad, isasabay na rin yung B. Ano po? So, double purpose po siya. Pag mga ano, may isasabay, yun po ang gagamitin tsuideni. Yung conjugation niya, noun, no, tsuideni. Verb ru or verb da, tsuideni. Ano po? Yeah. Ito po yung paggamit niya. Habang, yung Tagalog po ng tsuideni, habang ginagawa ang A, sinabay na rin ang B. Yung habang at na rin po yung tsuideni. Ano po? Maaari rin po siyang dahil ginawa ang A, sinamantala at ginawa na rin ang B. So, ang tsuideni natin dyan sa Tagalog is dahil at sinamantala at na rin. At depende po sa phrase, meron pa pong iba pa pong ano, uh, Tagalog po. Ano po? Pero ang meaning niya po, ganun po. May ginagawa kayong A, isasabay na rin yung B. Diyan po sa mga phrase po na yun ginagamit ang tsuideni. Ano po? So, ex- explanation ko po dito is ginagamit kapag sinamantala ang isang pagkakataon para gawin rin ang ibang bagay. Ano po? Hai. Diba, sa first phrase po natin, Sandra-san ni onegai shimasu. Sandra-san, マイクの解除いけますか？Maaari po kayo mag-unmute.
This evening po.
Good evening po. Yoroshiku onegai shimasu. First time niyo po, Sandra-san.
Po.
Ah, yoroshiku onegai shimasu. Nakakabasa po kayo ng hiragana at katakana po?
Opo, ma'am.
Okay des. So, ba- bali po, binabasa ko po yung example phrase po dito.
Pero,
Tapos, itatanong ko po sa inyo kung ano po yung pagkakaintindi nyo o kaya naman kung kaya nyo na po siyang i-translate, maaari nyo rin pong i-translate po. Ano po? Pero hindi po natin dito hinahangad yung perfect translation kasi yung perfect tra- translation po, itinatry ko naman pong gawin po. Ano po? Kaya no worries po.
Okay po?
Okay po.
Relax lang po. <laughs> はい。では読みますね。散歩のついでにこの手紙を出してきてくれませんか？ Ito po nakakulay blue, ito po siya. Dahil maglalakad ka, tapos yung nasa loob na sentence, isabay mo na rin. Yun po ang ibig kong sabihin po nitong sampo no tsuideni po. Ano po? Ano pong pagkakaintindi niyo po, Sandra-san?
Ano ba? Kono tegami o dashite kite. Gomen, nalilito pa po ako. <laughs>
Daijoubu, daijoubu. Muzukashii ne. So, ganito na po. Ipapakita ko na lang po yung Tagalog ko. Then, i-explain ko po. Sa Tagalog po, naging ganito. Sampo, sampo means maglalakad.
Yan.
Sampo no tsuideni. Tsuideni is dahil isabay mo na rin. Yun po, ano? So, babasahin po natin po yung nasa loob. Kono tegami o, sulat na ito. Sa Tagalog. Ano po? Dashite kite, ihulog. Kuremasen ka? Nakikiusap po siya. So, maaari po bang? Kaya, pag pinagdugtong-dugtong po ang mga salitang ito, magiging ganito na po siya sa, ta- sa Tagalog po. Dahil maglalakad ka, maaari po bang isabay mo na rin ihulog ang sulat na ito? Yun po ang ibig sabihin ng sampo no tsuideni kono tegami o dashite kite kuremasen ka? Okay po? Nagets po?
Opo, opo.
Arigatou gozaimasu. At dahil marami po tayo dito, tag-iisa lang po tayo po ng example phrase po. <laughs> Ano po, para lahat po makapag-recite. Hai. では次は、ケンジさんですね。あ、違う。ごめんなさい。次はエフジェーさん。エフジェーさん、maaari po kayo mag-unmute.
Konbanwa po.
Konbanwa. Yoroshiku onegaishimasu.
Yoroshiku onegaishimasu.
Hai. Basahin ko po. Palakihin ko lang po. Hai. 郵便局へ行ったついでにはがきを買ってきた。郵便局へ行ったついでにはがきを買ってきた。Yung itta tsuideni po dito, yung itta po is uh, nagpunta. So, naging dahil nagpunta ako, blah blah blah, sinamantala ko na rin. At ginawa niya yung B, yung iba po ano po na, ano, pak pakay po ba ang tawag doon? Hi. So, F J san, ano pong pagkakaintindi niyo sa 郵便局へ行ったついでにはがきを買ってきた？
Um, ano, 郵便局へ行ったついでにハガキを買ってきた。Nung nagpunta ako sa post office, isinabay ko na ding bumili ng postcard.
はい、そうです、そうです、そうです。
Yun po, tama po ba?
合っ てます。Tama po, tama po, tama po. So, 噛み砕いて説明すると、あ、pag guys, pag sinabi pong 噛み砕いて説明する、ibig po sabihin, kung i-explain ng mas detalyado, 噛み砕いてmas detalyado po. Isa po siyang terms po sa mga ano, ah, Japanese po, ano, 噛み砕いて説明する。Ano po? Dagdag knowledge lang po natin yun, pero hindi po yung pinag-aaralan sa N three. Hay, yung 郵便局へ. Sa Tagalog, sa post office. Itta tsuideni. Dahil nagpunta ako, yung itta, da, ah, nagpunta po ano, tsuideni, dahil sinamantala ko na rin. Dahil, dahil A, sinamantala ko na rin. Ano po? Hay. De, hagaki wo. Pag sinabi pong hagaki wo, ng postcard. Katte kita. Pagbili. Yung katte kita dito, parang noun na, noun po ang dating niya eh. Ito pong hagaki o katte kita, itong, ito mismo yung gin-, ginagawa niya. Kaya, ang pagbili ng postcard, ah, parang ginawa po siyang noun, itong buong phrase na ito po. Ano? So, yung mga salitang yun, kapag, ah, pinagtagpi-tagpi po siya at gagawin po siyang isang sentence in Tagalog, magiging dahil nagpunta ako sa post office, sinamantala ko na rin ang pagbili ng postcard. 郵便局へ行ったついでにハガキを買ってきた。はい。So guys, yung tsuideni po na, ano, na example phrase po, hanggang dito na lang po. Ano po?
At, at hindi, may isa pa akong tanong.
Dozo, dozo.
Pwede rin yan gamitin na parang ganito, ah, ah, dahil narito ka na rin naman sa Japan, mamasyal ka na lang din, mamasyal ka na rin sa magagandang lugar. Para ka, ima nihon ni iro suideni, ah, iro iro kirei na tokoro ita hou ga ii desu yo.
Oh, mm,
Parang gano'n.
mm, 使います、使います。Maaari po siyang gamitin din po dyan.
Ah, ah,
はい。日本に来たついでに観光していってはいかがですかとか、そういうふうに使います。ついでは。
Ito po ay cut out from our free N three lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free N three lesson class po tayo tuwing M W F at eight P M Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!